Minsan, mapapatanong ka na lang, sino nga ba ang mga unang tao sa Pilipinas? Bago pa dumating ang mga Kastila, Amerikano at kahit sina Lapu-Lapu, may mga tribo na tayong mayaman ng kultura at tradisyon na buhay na buhay hanggang ngayon. Tara, kilalanin natin ang top 15 pinakamatandang katutubong tribo sa Pilipinas. But before that, please don't forget to like, comment, and subscribe para sa mga videos na katulad nito. Simulan na natin!
Top 15. Tagbanua Tribe. Ang tribong ito ay sinasabing naninirahan na sa Palawan bago pa man dumating ang mga Malay at Kastila. Nakatira sila noon sa buong mainland ng Palawan at ilang isla. Ngayon, karamihan sa kanila ay nasa Central at Northern Palawan na lang, tulad ng Coron at Culion. Kilala sila sa kanilang paniniwala sa diwata ng kalikasan at may sinaunang baybayin script, ang Tagbanua. May legal right ang Tagbanua sa pagmamay-ari ng mga isla sa Coron dahil sa kanilang ancestral domain claim.
Top 14. Teduray Tribe. Matagal nang naninirahan sa mga kabundukan ng Mindanao ang tribong ito bago pa man lumaganap ang Islam at Kristyanismo. Noon at ngayon ay naglalagi sila sa Upi, Maguindanao at Sultan Kudarat Uplands. Animistic ang paniniwala ng mga Teduray at naniniwala sa mga espiritu ng kalikasan. Ang Teduray ay may adat or traditional law system na ginagamit pa rin nila sa pamumuno at paglutas ng alitan. Pinapasa ito sa mga dato at elders sa pamamagitan ng oral tradition.
Top 13. Bagobo Tribe. Isa sa pinakamatandang tribo ng Davao Region ang Bagobo. Sinasabing nanggaling pa sa mga mandirigmang Mandaya. Dati ay naninirahan sila sa buong Mount Apo, pero ngayon, karamihan ay nasa Davao del Sur at North Cotabato na lang. Mahilig sila sa beadworks, brass ornaments at elaborate na tribal costume. Ang Bagobo ay may ritual na Ging-em para sa harvest at healing.
Top 12. T'boli Tribe. Ang tribong ito ay tinatawag na Dream Weavers ay namumuhay na sa Pilipinas bago pa man maorganisa ang Mindanao bilang Sultanate. Noon at ngayon sila ay naninirahan sa South Cotabato, Lake Sebu area. Kilala sila sa paghahabi ng tinalak na ang disenyo mismo ay nanggagaling daw sa kanilang panaginip. Ang tinalak ay isang uri ng cloth na gawa sa abaka at design inspired by dreams. Walang draft, diretso weave.
Top 11.
Manobo Tribe. Isa sa pinakamalaki at pinakamatandang ethnic group ang Manobo sa Mindanao. Itinuturing na ninuno ng maraming tribo sa region. Noon ay buong Agusan, Bukidnon at Cotabato Uplands ang kanilang tinitirahan. Ngayon ay scattered pa rin sa Mindanao Highlands. May rich oral tradition, mahilig sa epics, rituals at communal gatherings. May mga Manobo na gumagawa ng ritual dances para pasalamatan ang kalikasan at mga espiritu kapag ani or hunting season, tulad ng pananghid, na sayaw upang magpaalam sa spirits bago mangaso.
Top 10. Sama Badiao Tribe. Sinasabing mga seafarers ang Sama Badiao na lumang lahi pa ng Austronesians na gumagala sa coastal waters ng Sulu, Sabah at Celebes Sea. Noon ay nakatira ang tribong ito sa Sulu Archipelago. Ngayon ay pati na sa Sabah, Malaysia at coastal Mindanao ay naninirahan na din sila. Tinatawag silang Sea Gypsies dahil literal na nakatira sila sa bangka o ang bahay nila ay nasa gitna ng dagat. Marunong silang mag-dive ng hanggang 70 meters nang walang scuba gear. Top 9. Panay Bukidnon. Sila ang itinuturing na direct descendants ng mga ninunong tumakas noon sa kabundukan ng Panay nang dumating ang mga Malay at Kastila. Sila ang mga tagapag-ingat ng sinaunang Binanog Dance at Sugidanon Epics. Noon, matatagpuan sila sa kabundukan ng Iloilo, Antique at Capiz. Pero ngayon karamihan sa kanila ay naninirahan sa Central Panay Mountains, lalo na sa Tapaz, Capiz. Kilala sila sa kanilang binukot tradition kung saan pinapangalagaan ang mga prinsesang tagapagsalaysay ng epiko. May sarili silang chants at mayamang oral literature na ipinapasa mula henerasyon hanggang henerasyon. Isa sila sa iilang natitirang tribo na may buhay na binukot princesses, mga kababaihang hindi inilalantad sa publiko upang mapanatili ang banal at buhay na tradisyong epiko ng kanilang lahi. Top 8. Ivatan Tribe. Bago pa man makolonize ang Luzon, nakahiwalay na ang Ivatan sa Batanes at bumuo na ng sariling kultura. Noon at hanggang ngayon ay sa Batanes Islands ang kanilang tirahan. May stone houses ang tribong ito na kayang labanan ang malalakas na bagyo at may sarili silang dialect na Ivasayan. Kilala sila sa vakul, isang headgear na gawa sa voyang leaves na panlaban sa init at ulan.
Top 7.
Mangyan Tribe. Ang tribong ito ay mga sinaunang tao ng Mindoro. Pinaniniwalaang mga unang settlers bago dumating ang mga Malay. Noon ay ino-occupy nila ang buong Mindoro at bahagi ng Romblon. Ngayon ay mostly upland Mindoro na lang. May walong sub-tribes ang tribong ito, may sariling syllabic script at kilala din sa peace-loving na pamumuhay.
May ambahang poetry ang mga Mangyan na kanilang sinasaulo at kinakanta. Top 6. Ilungot o Bugkalot Tribe. Matagal nang naninirahan sa Sierra Madre ang tribong ito bago pa ang Spanish colonization. Noon ay buong Sierra Madre ang kanilang tirahan. Ngayon ay sa Quirino, Nueva Vizcaya at Aurora na lang. Kilala ang tribong ito bilang fierce warriors na dating headhunters. Noong 1970s lang tuluyang nawala ang kanilang headhunting tradition.
Top 5. Bontoc Tribe. Isa sa mga original na mountain tribes ang Bontoc sa Cordillera. Nakatira na sila sa highlands bago pa ang pagdating ng mga lowlanders. Noon at ngayon ay naninirahan sila sa mountain provinces. Kilala ang tribong ito sa kanilang rice terraces, communal granaries at headhunting tradition noon.
Ang Ganga ay tumutukoy sa Ganga Caves, kung saan matatagpuan ang tradisyonal na libingan ng mga Bontoc. Dito sila naglalagay ng kabaong at mga banga sa loob ng mga kuweba.
Top 4. Kalinga Tribe. Isa sa pinakarespetadong warrior tribe sa Cordillera, kilala noon bilang Headhunters of the North. Matatagpuan sila noon sa Hilagang Cordillera at hanggang ngayon ay nasa Kalinga Province. Sila ang may tanyag na tattoo culture o mambabatok tradition na buhay na buhay pa rin ngayon.
Kilala sa buong mundo si Apo Whang-Od, ang pinakamatandang mambabatok sa ating bansa.
Top 3. Ifugao Tribe. Ang mga Ifugao ang gumawa ng UNESCO World Heritage Banaue Rice Terraces mahigit 2,000 years na ang nakalipas. Hanggang ngayon, naninirahan sila sa Ifugao Province at patuloy na pinagyayaman ang kanilang tradisyon sa rice cultivation. Sikat sila sa hudhud chants at mga detalyadong rice rituals na isinasagawa kada ani. Ang buong hudhud chants ay umaabot ng hanggang 40 epiko. Top 2. Ati Tribe.
Ang mga Ati ang itinuturing na unang settlers ng Visayas at malapit na kamag-anak ng Aeta. Noon, nakakalat sila sa buong Panay at Negros Islands, pero ngayon karamihan ay nasa Aklan, Antique at Iloilo. Semi-nomadic ang kanilang pamumuhay. Kilala sila sa pangangaso at pag-aani ng mga ligaw na pananim. Sila ang pinagmulan ng kilalang Ati-Atihan Festival.
Top 1. Aeta or Agta Tribe. Itinuturing na pinakamatandang tribo sa buong Pilipinas. Sinasabing mahigit 30,000 years na silang nandito, bago pa dumating si Lapu-Lapu at ang mga Malay settlers. Noon, sakop nila ang buong kagubatan ng Luzon, pero ngayon makikita sila sa Zambales, Pampanga, Tarlac, Quezon, Isabela at Bicol. Kilala sila sa simpleng nomadic lifestyle, pangangaso at pangungolekta ng root crops. Mayaman din sila sa oral stories na pinaniniwalaang patunay ng prehistory ng ating bansa.
At dito na nagtatapos ang ating listahan. Nasatisfy ka ba sa bago nating discovery? Sana habang pinapakinggan mo to, naalala mo rin kung gaano kahalaga ang ating mga katutubo. Sila ang ugat at buhay ng tunay na kulturang Pinoy. Ingatan natin sila, pahalagahan ang kanilang kwento at ipasa sa susunod na henerasyon ang kanilang kaalaman at yaman ng tradisyon. Kung gusto mo pa ng ganitong kaalaman at kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Hanggang sa susunod, kabayan!